Nitong nakaraang araw nga ay sinubukan ko aring NGL link o yung mas kilala bilang Send Me Anonymous Message. Usong-uso nga kasi are sa mga kabataan, kaya are tayo eh nakiuso na rin. Huy! Marami-rami din naman ang nagtanong sa akin diyan na mga hindi ko naman kilala. Ay kaya nga tinawag na anonymous. Ano ba yan? Huy! Bakit galit? At isa nga diyan ay isa sa ating mga follower. Ang sabi niya ay waiting sa ibang iya-upload nyo pa po. O di ba inutusan pa ako. Charis. At kung sino ka naman, abay shout out sa iyo. Maki-mention mo na lang ang pangalan mo. Huy! At dahil Lunes hanggang Biyernes nga ay wala naman akong gasinong ganap, kaya ari na laang ang for today's pagliligalig ko. At dahil maaga na nga ang pasok ngayon, dahil nga sa heat index na iyan, ay di na laang kami dumarayo ng pag-aalmusal na rin aking mga anak. At dahil may importanteng inaasikaso nga ang aking bianan, kaya iyan, dalawa silang kasama ko dini sa eskwelahan. Buti na laang talaga at mabait ang principal ko, basta't hindi daw nakakaabala sa ibang klase at sa aking mga estudyante ay pwedeng-pwede naman naming dalhin ang aming mga anak. At isa pa nga niya ay hindi naman araw-araw nakasama ko sila, paminsan-minsan laang naman kapag walang mag-aalaga, gayon. Nang mga oras nga na iyan ay recess ng aking mga estudyante, kaya iyan, sinabayan namin sila ng pagkain. Pagkayari nga namin kumain at tapos na rin ngang mag-recess ang aking mga estudyante, kaya nag-umpisa na rin nga ako sa aking gagawin. Ngayong araw nga pala ay nagsagawa ako ng CREA o yung tinatawag naming Kindergarten Readiness and Year-End Assessment. O di ba parang kailan lang nag-e-enroll sila, ngayon ay year-end assessment na. Huy, naiyak pa. At speaking of iyak, iyan nga't naiyak na ang isang bata. Kainaman nga naman. Tumakbo na ng tumakbo. Kaya iyan, nadapa. O di ba struggle is life talaga. Huy! Sabi nga ng iba'y sundan ko na daw nang bumait-bait. Ang sabi ko na bay, abay mamaya na pag-uwi. Huy, ang harot. At iyan nga, sabi ko sa kanya, diyan na laang siya maglaro sa loob at nang hindi rin ako habol ng habol sa kanya sa labas. At nang makatapos na nga kami sa aming assessment at nakauwi na nga ang mga bata, ayan nga at naglinis na agad ako ng aming classroom. Gawa ng kami ikakain pa. Kumain na rin nga kami niyan pagkayari kong maglinis, pagkatapos maghihintay na laang ng oras ng pag-uwi. At habang nga naghihintay ng oras ng pag-uwi ay iyan, walang katapusang likutan ang magkapatid na iyan. Nagkasumpong pa nga aring isa, gaway nanghihiram ng cellphone, ayaw ko namang pahiramin. Abay gayon talaga, ako ang batas. At nang oras na nga ng uwian ay are, uuwi na kami kahit katirikan ng araw. At garini nga ang itsura naming mag-iina araw-araw. O, diga? Sinong hindi magliligalig niyan? Huy! At yun lang for today's video. Hanggang sa mga susunod na vlog. Thank you!